Idol, napakaswerte mo at napakaganda ng misis mo. Agree ako sa'yo. Sobrang ganda talaga ng misis ko. Sobrang sarap. Sarap magluto, maglambing, sarap kausap, galing mag-rap. Hers, his. Sa kanya hard top, sa akin soft top. Anong ginagawa mo? Sarap daw ng utong ko. Lods, masarap. Masarap daw talaga sabi ng asawa ko. Na love? Kasarap, utoy, ining. Ah, ah. I hope you guys find uh, your perfect uh, husband or wife, yung ganyan. Brings out the best in you at pareho kayong makulit at nag-enjoy sa life. I wish you all the best, guys. My fans, friends, supporters, sa amin ni Missus Sarina Agassi. Maraming salamat sa inyo lahat. Sa mga bashers namin, haters, thank you! We love you. We appreciate you.
Happy healthy.
<laughs>